Hello! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw, magluluto ako ulit ng buttered shrimp. Paulit-ulit ko nang niluluto itong buttered shrimp. So, ayan yung ginawa ko. Nagtunaw na ako ng melted na dairy cream. Ayan yung ginamit kong dairy cream and isang buong bawang. Yung buong ulo ng bawang, inubos ko lahat yan at pinino ko ng tadtad yung ating bawang. So, ayan, niluluto natin ng maigi yung bawang para mabango sa ating buttered shrimp na gagawin ngayong hapon. Ayan, lutong-luto at mabangong mabango na yung ating bawang sa kakaluto natin dyan sa butter. And then, ilalagay na natin yung ating hipon. So, ganyan lang kasimple kung paano ako magluto ng aking buttered shrimp. Ayan, ilalagay ko muna yung ating hipon at nalinisan ko na nga pala yan. Natanggalan ko na rin ng mga tinai sa likod. Kailangan kasi buksan natin yung likod para papasok doon yung lasa ng ating mga nilalagay, lalo na yung sarap ng buttered. Dahil nga wala kaming soft drink, ayan ang nilagay ko. Gumawa ako ng orange juice. Nasa sa inyo na yan. At naglagay din ako ng seasoning and then black powder na paminta. Ayan, naglagay ako. Ayun. And then, ayan yung ating oyster sauce. So, ayan lang yung aking timpla sa aking nilulutong buttered shrimp. So, sana mapulutan nyo ng aral yung aking simpleng luto pero napakasarap. Sa mga iba naman dyan, paano kayo magluto ng inyong buttered shrimp? Pakishare nyo sa akin para matutunan ko naman. And then, konting kulo lang dahil hindi natin pwedeng tagalan ng pagluto ang ating buttered shrimp. So, ayan na nga, naglagay ako ng decoration lang na sili, hindi ko naman dinurog para hindi umanghang. Dahil yung iba ayaw kumain ng maanghang. So, ayan, yung aking luto for today. Pakishare din ninyo kung paano kayo magluto. Thank you for watching. Paano yan? Hanggang sa muli. Thank you for watching and God bless to all of us.